CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mas pinaaga ngayon ng COMELEC Region 10 ang paghihikayat sa mga botante, lalong-lalo na sa mga new voters na magparehistro na para sa lokal o barangay election sa Disyembre ng taong kasalukuyan. Kasabay nito, binabalaan ni Atty. Renato Magbutay, COMELEC Region 10 Director, ang mga masasangkot sa modus bilang flying voter. Kumon anya ang ganitong pandaraya lalo na sa barangay election. Sasampahan ng kaukulang kaso sa paglabag ng Omnibus Election Code ang sinumang ma-identify sa pamamagitan ng kanilang Voters Information System o VIS. Sa VIS, makikita nila kaagad-agad ang mga double registrants. Naging common na modus ng mga flying voter ang pagparehistro sa ibang lugar, ngunit hindi transfer of registration ang kanilang ipi-fill up sa form kundi bilang new registrants. Sa Voters Information System ng COMELEC, mag-aalarma ang kanilang system dahilan marami sa mga nais bumoto noong eleksyon sa 12 ng Mayo ay hindi nakikita ang kanilang mga pangalan sa voters list. Bilang aksyon ng COMELEC laban sa mga double registrants, sinuspindi nila ang karapatan nitong bumoto noong nakaraang local at national midterm elections. Kinumpirma ito ni COMELEC Region 10 Director Atty. Magbutay sa Meet the Press sa pangunguna ng Cagayan de Oro Press Club kahapon. Upang maibalik sa normal ang kanilang status bilang botante, kailangan anya bumalik sa nasabing lugar ang botante na kung saan nag-apply siya ng new registration sa halip na transfer of registration lamang. Mula rito sa 91.9 FM Marian Radio, CMN Cagayan de Oro, Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.